Good morning po sa ating lahat mga kapatid. Sana wa ay nasa mabuti kayong kalagayan at God bless you po sa inyong lahat. Naririto po naman si Malou Delos Santos para po magpaabot ng magandang balita. Hindi lang puro issue. Dahil po sa mga nakaraang araw ay talaga nga naman katakot-takot yung issue, di ba po? Pero ah, sa ngayon po ay gusto ko naman pong iparating sa inyo o ipaalam sa inyo po mga viewers na nagmamahal po dito sa Kalingap na ang Jomcar eighteen po ay may rami na rin po silang naabutan ng tulong. Gaya po dito sa nag-uugas ng bus, si Julian at si Milka. Yan po ay Kalingap Angel. At ito pong si Buhangin Girl na talaga nga naman iyan ay napakasipag. At lalong-lalo na do-, dito kay Ingkit, na si Ingkit nga po ay talaga nga naman nakita natin na sobra pong nakakaawa dahil giba-giba talaga yung bahay nila na pagtingala mo po ay kita ang itaas. Na pag umulan, tuluan. Diba? At ito naman si Julian, ay siya po ay talagang nag, ah, naghuhugas ng bus, di ba po? Kaya yung sacrifice po, na, naiintindihan ko s-, po si Julian na siya po yung talagang hirap. Imagine po yung maghuhugas ka araw-araw na nag-aaral ka na doon mo kinukuha yung panggastos mo, di ba po? Kaya alam niyo po mga kapatid, nakakalungkot po yung mga ganitong sitwasyon dahil po talaga ay marami po talaga sa ating mga kababayan talaga na kailangan ang tulong. Na sasabihin niyo po na si Carla napakaswerte dahil inulan ng biyaya. Hi- Yes po. Ang sabi nga nila, ang tulong ay tulong. Pero para sa akin po, pag tinulungan natin ang isang kababayan natin na salat talaga sa hirap, talagang kusang loob na natin na itinutulong, masaya po tayo, no? Napakasaya po natin na nakakatulong tayo sa kapwa mga kapatid. Pero maraming nagsasabi na si Carla lang daw po ang tinutulungan ng Jomcar. Hindi po. Ang gusto nila, tulungan si Carla, matapos ang matulungan, matutulong po sila sa iba. Kaya ngayon pa ay in-highlight ko po kung sino-sino na po yung napaabutan nila ng tulong. Ano? At ngayon nga po ay gusto lang nilang maayos ang kalagayan ni Carla para unti-unti naman silang tumulong sa iba gaya po dito kay Julie Ann. 'Di ba? Dahil si Julie Ann po ay sila naman po ang isusunod like Carla. Pero hindi po ibig sabihin na tutulong sila sa iba ay pababayaan na nila po ang kanilang panganay. No? Kung sa pamilya nga po na nagkaroon ng anak, ito po ay ang Jomcar. Di ba? Panganay nilang anak. Hindi ibig sabihin na kung ikaw ay magkakaanak uli, ay pababayaan mo na ang panganay mo. Hindi po. Dahil bilang isang pamilya, na isang magulang na nagkaanak na nagkaanak, kung kailangan ang tulong ng isang magulang, tutulungan po yan. Like a Jomcar, no? Kaya sa doon, sa hindi po nakakaalam na mga viewers natin, malinis po ang intention nila na gusto nila pong makatulong talaga dito sa mga tinutulungan ni Kalingap Rab. Kaya ang alam ko po, si Jo, ah, si Julie Ann, yan po ay nakapag, ah, usap na siguro, nakapagparating na, nakapagbigay na po para matulungan po si Julie Ann. Ano? At ah, sasabihin na magkukumat, I think no. Dahil alam ko po, pag nagbigay, binigay. Kaya nga sabi ko talaga, napakaganda po talaga na pag tumulong tayo direct kay Kalingap Rab, kay Kuya Val. Yun lagi ang advice ko po dito sa mga sponsor na tumutulong po na para hindi kayo mabutasan, ibigay nyo na lang po doon kay Kalingap Rab o kay Kuya Val. Dahil po, diyan po nag-uumpisa yung silipan, yung butas ba? Mm. Kahit wala ka naman intention na gagawa ng hindi maganda, ihuhulog ka doon sa butas. Kaya po, ah, para sa akin, napakaganda po ang layunin nila na makatulong talaga sa mga kalingap, Kalingap Angel, sa mga tinutulungan ni Kalingap Rab at nila Kuya Val. Iyon po ang layunin nila. Siyempre, nang, nanganak ka, panganay, siyempre ilalagay mo muna sila sa tama. Ilalagay mo muna ang panganay mong anak doon sa magandang kinabukasan. Yun po tayong mga magulang, di ba? Na ang iniisip natin, yung mga mahal natin sa buhay, yung mga anak natin na mabigyan ng magandang kinabukasan. Di ba po? Ganun po talaga. Kaya po sana po itong nangyayari po dito sa usapin ng Jomcar at sabi nga nahati na, ako para sa akin po, Si Jomar at si Carla, iyan po ay nadadala lang po yan sa hindi, ah, maintindihan kung sino po ang paniniwalaan nila. Pero para sa akin po ay wag na lang sila, yung nasa puso na lang nila, wag na lang nilang intindihin yung nakapaligid sa kanila dahil po kung talagang mahal nyo ay susuporta na lang po tayo na wala tayo ditong tulak kabigin sa dalawa, di ba po? Kaya po ako dito sa Jomcar eighteen na tumutulong po sila. Halimbawa man po, nanganak uli ang Jomcar eighteen, wag po tayong mag, ah, iisip na naku po, pababayaan na yung panganay. Hindi po. Dahil ang panganay nila, hindi po nila yan iiwan. Ang nandoon sila, tutulong, nakaalalay pa rin po ang magulang sa panganay. No? 'Di ba? Ang panganay, si Carla at ang Jomcar eighteen ang kanilang mga magulang. At yun, sabihin na natin, may iba pa, no? At hindi ko naman sinasabi na ah, yung Jomcar eighteen lang, marami pa na nagmamahal, lalong-lalo na po yung mga nagmamaraton, yung mga viewers na pinanunood, di ba? Wala po dito na, ay, tatalikuran na po sila. Hindi. Kaya lang po talaga, nakakapanghinayang po na yung mga ganitong sitwasyon na nagkakagulo na hindi po natin alam kung ano ang punot dulo, no? Yung mga viewers na wala, hindi talaga nila alam, na nanonood lang sila, ay para pong parang sinasabi nila na, oh, ngawa ka ng ngawa. Ako po, may kahit papaano, may alam po ako. Kaya nakakapagsalita po tayo. Pero hindi ibig sabihin po na rinireaksyon na natin po na sirain. Mahal ko po ang Jomcar. Mahal ko si Carla at si Jomar dahil po sila ay love team, di ba po? Pag love team po sana, pantay-pantay tayong pagtingin, ano? Kahit ako po nandiyan na sasabihin ganyan, hindi po. Kinikilig po ako sa kanilang dalawa, di ba? Hmm. Kaya wag na natin, na, na, nakita mo po yun, nang nag-live noon ang Jom, Jomar, ang si Jomar at si Carla na may nagsabi ang pogi ni Papa Jom at gusto niyang kunin. Sabi ni Mana Bibi Carla, ihaha, uh, ihahide kita. Hmm. Di ba? Nagseselos siya. <laughs> Kaya wag na po tayo dito. Good vibes. Uh, sabihin man po na may issue, normal po talagang may issue ang isang uh, love team or ano man po ang pinanonood natin. Dahil po tayo may mga kanya-kanya po tayong idol. Kung ayaw nyo di kay Carla, At mag mayroon kayong sasabihin na ma- hindi maganda, ay opinion nyo yun. Pero wag natin po idadamay ang lahat, di ba po? Kaya po, sana po doon sa mga nagsasabi na uh, si Carla lang, ayan po, ang natulungan na po, ang napaabutan na po ng tulong ng Jomcar. Di ba? Jomcar eighteen po yan. Sa pangunguna po yan ni Miss Yang. Yan, founder po si Miss Yang. Di ba? Ng grupo, ng, ng Jomcar eighteen. Ayan po. Kaya nga po, ay in-highlight ko po ito. Huwag po tayong magtatampo, huwag po tayong sasabihin nagpapabida-bida, nagyayabang, ay naging sikat. Alam niyo po, yung mga ganyan, wala po dapat yan sa ano. Pero opinion niyo nun yun. Opinion niyo po yun. Ay rinerespeto ko po. Ang mahalaga po dito sa lahat, yung respeto natin sa sarili at sa ibang tao. Yun po, lagi natin na wag po natin kakalimutan yung respeto. Ano po? Kasi po, pag wala tayong respeto niyan, talagang kahit anong gawin natin, laging salungat. <laughs> Kaya alam niyo po talaga, ako'y, kahit po ako'y nagre-reaksyon, yung mga rinireaksyonan ko yan, yan po ay may mga katotohanan po yan. Pero hindi ibig sabihin na kayo yun, na pinatatamaan ko. Diba? Kung may mga sasalo, problema nyo yun. Diba? Basta ako po nagsasalita dahil ako po ay reaktor ng Kalingap. Higit sa lahat, tayo po ay may sari-sarili pong uh, opinion. Diba? Ako po, humahanga talaga ako. Kahit sino po, inahangaan ko po yung mga nakakatulong po dito sa Kalingap na walang problema, na walang ingay. Di ba? Hindi naman po yung mga sponsor pong na sinasabi ko ni P B Carla, hindi naman po yan nag-ingay. May tao lang po na gusto po silang sirain. Pero po, si Misha nga po eh, hindi man basta-basta nagsasalita, no? Dahil ayaw niya na po. Dahil kung magsasalita siya, sasabihin, hmm, di ba? Kaya siya tahimik. Ganun po sana tayong lahat. At kung mayroon man po dyan na maingay, ay problema na nila yun, di ba? Pero dito po, uh, sana nga dito kay Jomar at kay Carla, sana ay wag na lang silang makinig kahit sino. Ang importante doon yung kanilang damdamin na wala silang masasaktan. Maging ano na lang sila, yung sa side na lang. Ang isipin nila, hindi nila maka narating kung ano ngayon sila kung wala po yung tumulong. At doon naman po sa nagsasabi na ibinigay, tulong, hindi hiningi.
Yun po ay pagpasalamatan natin na hindi man kayo nahingi, humingi, hindi man kayo kilala, pero tinulungan kayo, malaking bagay po yun. Yun po. Dahil hindi man tayo nanghihingi at tayo po ay nakita na tinulungan, ipagpasalamat na lang natin na tingnan mo, maraming salamat po kay sa inyong lahat na hindi ko man kayo kilala, pero binigyan niyo ako ng maayos na buhay. Maganda, nakaahon kami sa kahirapan. Yun lang po sana. Kaya doon sa mga nagsasabi po na hindi man sila nanghingi, na kusang ibinigay, malaki po ang bagay yun. Dahil po, hindi nga nanghihingi, malaking bagay po yun na nakilala kayo, na binigyan kayo ng ibang tao. Yun lang po. Hindi sila nanunumbat. Dahil itong mga kilala kong sponsor, tahimik sila na wala silang sinasabi. No? Kaya para sa akin, wag na natin sabihin na yung ibinigay, kusang ibinigay. Yes, kusang ibinibigay. Napakasarap po talaga ang tumulong sa kapwa natin. Pero yan, malaking bagay din po yan na pagpapasalamatan natin. Na nakilala tayo, tumulong tayo na hindi natin ka- kaano-ano. Yun ang importante, no? Kaya ako dito, nagpapasalamat talaga ako dito kila Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingaprab, kila Ate Edna. Dahil kahit anong pambabatikos sa kanila, tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong nila sa ating kapwa. Yun lang po ang mas maganda dito, na kahit maraming issue, tuloy-tuloy lang po ang buhay. Huwag dadamdamin. Kung may issue, kung alam niyong may mali kayo, ituwid niyo po. Hindi po masama. Lahat tayo nagkakamali. Dahil ang pagpapakumbaba po, hindi tayo po mamamatay. Yan po ay magiging proud tayo sa lahat na dahil tayo laging nagpapakumbaba. Hindi tayo maging mataasin anuman ang narating natin, kahit ako po. No? Kahit ako po. Yung narating ko sa buhay ko, na nabigyan ko ng maayos na nabuhay ang aking pamilya, na naparanas ko sa kanila, thankful po ako. Nagpapasalamat po ako dahil si Lord po ang gumagawa niyan ng paraan para tayo po ay mabigyan niya ng magandang kinabukasan. Yan lang po. Maraming salamat po. At sana po maintindihan nyo at kung anumang mga isyong binabato nyo dito sa Jomcar eighteen, ayan na po, pinaki, uh, pinaalam ko na po sa inyo ang mga natulungan na po na napaabutan ng biyaya po ng Jomcar eighteen. At ngayon po, Tuloy-tuloy na po ang tulong na makakarating po dito kay ah, Julian, yung naglilinis po ng bus. Yan po, maraming salamat po at tayo naririto sa loob ng Kalingap. Tulungan na lang po, huwag tayo pong mag-ilahan pababa at yung mga tao naman dyan na laging ah, gusto, sila na lang, sana naman po ibahagi natin naman sa iba. At pag tayo po ay napapansin, huwag po tayong maging balat sibuyas. Yan lang kasi sayang po ang ating panahon, 'di ba? Na sa pagtulong sa ating mga kababayan, masasayang lahat po yun kung tayo po ay puro hilahan pababa at gusto nyo lang kayo ang makikinabang, 'di ba? Marami pong salamat sa inyo at thank you sa inyo sa Jomcar eighteen na talagang patuloy lang po kayong tumutulong at hindi nga po kayo nagsasalita at nakakatuwa po. Kaya ang sinasabi ko na lang sa inyo, lagi po si Kalingap Rab ang paaabutan nyo po ng tulong at si Kuya Bal. Diyan nyo na lang po ipadaan kila Kuya Bal, kila Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab. Yun po ay talagang walang magiging problema. Ano man po ang gawin, at least po tayo ay tumulong. Di ba? Ibigay natin, ipaabot natin doon kay kila Kuya Bal kasi wag na tayong magpaabot kung kani-kanino po, mga kapatid. Kaya ngayon ang po ang mas magandang gawin ni Miss Yang, hindi na kung kani-kanino. Di po ba? Kaya maraming salamat. Saludo ako sa inyo, mga Jomcar eighteen at sa iba pang mga sponsor talagang tumutulong dito sa Kalingap. Maraming salamat po. God bless you sa inyong lahat. We love you all. Bye-bye!